Tinder na naputo.
Yeah, yeah.
Oy!
Yeah, yeah.
Tama, tama!
So, ayun na mga ka-frozen. At mag-umpisa na tayo mag-vlog. So, may pupuntahan kami nila Maring Ann dahil ititreat ko sila.
Kanina pa yan. Dapat yung paalis na paalis na.
<laughs> May hinihintay lang kami. Si Rhea at si Jano.
Buka mo tumayo diyan. Ah, hindi ka nakaitim.
Tara na! Oh!
Party, tama. Ay, ang gagamitin natin reception.
Ako, short naman eh. Nakaitim. Okay lang naman, basta meron ano.
Puti, pipigilan niyo pa ako.
Huwag kang mag-alala!
Ah, nakaitim kami lahat.
Sagot ko ang antibiotic!
Kaya wala.
<laughs> Ba?
Gusto na lang magputi.
Pipicturean ko muna.
Naka-flash.
Wala pa si Rhea.
Para maganda.
Masyado yung pamukha sa lumang cellphone ko. Pinakita sa akin flash, magandang magandang flash yun. Oh.
<laughs> Oh, naka-flash pala yun. Gandahan natin ng flash. Ayan.
Ruben! Ruben and Tistis! Ang tistis, iba yun!
<laughs> Tayo eh.
Ayos, wala. Tumawag ka na, Mas. Ay, salamat! Thank you!
Let's go, guys!
Sama kayo.
Hindi na.
Makikita ka dyan, J J.
Ayaw na yung
Ari lang may wings oh.
Wings.
Oy, magsasa angkas na lang ako sa Mama Rhea.
Oh.
Hmm.
Oh, bakit? Oh, ikaw na doon sa papa.
Ayan.
Lakad na doon.
Jeff, oo nga pala.
Bib- Lakad na doon sa papa.
Ikaw magbabantay.
Bibili na lang. Hindi ka pwede sumama. Eh, bibili na lang kita na.
Sarap naman nun!
Ah, mambabae. Ganyan kayo magaling eh. Hmm. Nakagaling din mga up, medyo. Let's go. So, magta-tricycle na lang kami. At lima po kami. At, syempre, pag uwi, maglalakad daw <laughs> kasi gagala pa kami sa plaza.
Kaya mga fresh ako labsa.
Lalapad, oh. Ang lalapad, oh.
Yaan mo, hindi tayo makaka, ano, kapaglakad. E pagkakain daw, eh, maglalakad sa plaza eh.
Kaya,
Dito pala tayo.
goto na lang, goto.
Maglalakad daw sa plaza pagkakain.
Magagawin sila tingin sa ano doon.
Tayo sa Guangdong.
Araw-araw nagja-jogging. Ewan ko. Ay, kayo eh. Wala akong dala. Alam mo sila.
Hmm, alam mo naman to.
Naglilihi ako.
Babae yan, kasing kulit nito eh.
<laughs> Joke.
Ay, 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 ikaw ang buntis.
<laughs> Ay, hindi pa pala nireregla.
Hindi pa nga ako nire-regla. Dapat ako'y otso ano ay ayos.
Oo nga, kapal mamaray, mamaray nag nag-iikot na eh.
Ay, bakit naman ako hindi niregla? Hindi ako mabuntit-buntit.
<laughs>
<laughs> Menopause na agad ano.
Delay na ako ng one week.
Ang pipiti na agad.
Patay ka. Saan yan?
Na ano pala, na bora.
Saan yan? Cebu, Boracay.
Nabo, na ano, na, nabo, nabora sa ano sa Boracay. Ikaw ba nang binuka ka?
Ano mo? Pag babae, kakay!
Kakay!
O kaya Bora. Ah.
Doon kasi nabuo sa Bora.
Boracay.
O, tignan mo, lugaw egg, tokot baboy, lumpiang tauge, homemade siomay.
Ay, hindi tayo na ako mamili pare-pareha.
Hindi na ho.
<laughs>
Hindi na.
Meron na ho. Meron na motor. Meron na motor. Hindi na mo, pamilya na po.
Ay! Dito magpabigat, tinahuli tayo din eh.
Saan na?
Ayan.
Yan.
Lagay mo na ang flash, ang aga pa eh.
What?
Ay, pupunta tayo Hunter.
Meron ba di?
Hindi na, bukas na ulit. Sabi mama, eh.
Kami santo.
Paano?
Jesu Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nagkatawan tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay at inilibing.
Nagdasal po dito sa, sa labas ng simbahan, guys.
Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may tatlong araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan Diyos Amang makapangyarihan sa lahat.
Barangay. Suot.
Doon magmumula paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamamatay na tao.
Ano?
Sumasampalataya
Ang, ang aga ko nga nagising. Alas siyete.
Ako di.
Pagkagising ko, kumain ako.
Hindi man ako naano kagabi eh. Tama lang. Tama lang.
Hindi man ako nalasing kagabi.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Ako, bigat ba?
Utang po!
Si Mamay malakas sumakay eh.
Flat. Flat ang tricycle. Mm.
Hoy, sit down yun. Doon ka sa likod.
Ah!
Siya ka siya, parang ka nasa pool. Saan ka?
Oh.
Pabila ka pala, di. Ayan, mga paya.
<laughs> Ayos! Ayan, nasasabi.
Mhm, bamali.
Woo! Kalalaki ba naman?
Nasakit sa ulo ng babae ko.
Ang lalaki! Guys, uh, alright guys, nandito na po tayo sa Samji.
Ba't ba kasi mama mo naman ako kakain?
Ang yabang oh.
Ang wallet mo!
Wala pa mga chicken, mga ano eh.
Kala ko ngalit.
Hala, kaya cellphone na wala.
Pans, oh, pansit.
Panset.
Lettuce po. Ano?
Goods na.
Wala pa. Maglalabas pa.
Maglalabas pa kasi sila.
Tayo ang bird.
Wow! Lettuce! I'm so very my
Favorite sindang.
Dahon ng talisay!
favorite. Dahon ng talisay.
Oh!
May pansit.
May pansit!
Aba, naikot to. <laughs>
Makakain mo ng pansit. Gutom na ako.
Naikot. Ah, my favorite kimchi! Then pipino. Um, anong tawag dito? Basta yun. Tsaka rin.
Ano ba isang pansit dito?
Ha? two forty-nine.
Wala, wala pala tayong chicken. Kaya kita kinayabit nila eh.
Nung nakaraan.
May chicken tayo.
Wala.
Wala yung chicken ah.
Wala, wala, wala tayo nun.
Okay. Yan, king.
Okay.
King. Ano?
Saan kasama ang pansit?
Okay, hello.
May pansit. Hindi mo alam.
Uwa ka na.
Tara mo kung kasama ang pansit.
Side dish din naman.
Ha?
Hindi.
Side dish din naman siya eh.
Ngayon na wala. Ano ako ako ikaw muna.
Yes, cheese. Ate, pansit ka. Oo. Side dish tayo.
Ito muna una.
Lettuce agad eh.
Lettuce.
Yung isa nasa finish line na ah.
Kakatakot na rin.
Wala nakakainin yung susunod. Parang wala na makakainin.
Ano ba inyo? Barbecue spicy?
Oo ah. Dalawa na kayo hindi mo ako pala.
Bakit sa Mars ka natawa?
Ano, ano, ano lang ako sa pagdakot mo ng ano. Dito lang barbecue.
So para bang ano.
Ilagay na kayo natin ito buo.
Lagyan na natin lahat.
Sorry, palamig na lang yung pan, ano?
Ayoko masyado yung gawa ng taba. Kaya, mamaya ulit.
Ay, bumuka.
Hindi, mamaya na ulit.
Play.
Ano daw yan?
Play.
Ito po kasi malakas kumain. So, okay nakita niyo talaga. Ako, pagkasama dito, sulit. Sulit. Ang babae ng bayan. Sulit. Sulit namin.
Bye na.
Okay.
Damihan mo na ba? Lahat na na kayo.
Dali na kayo.
Post, post mo na.
Kailangan mahaba.
Ay, pamilya. Sa kabila
Wala pa.
Sino?
Yan.
Yan. Yan sila. Right. Tayo po ay... Kami po ay lalamon na. <laughs> Ayan. Char.
Mama.
Ay, punta kanin.
Mabuti na baka malakas yung hinalo mo.
Hindi, okay na yan. Gawa kasi din ng electric pan kaya naghahangin.
Alright guys, uh, patapos na kami. Um, yes, Maring Ann, Te Erica, Jano.
Kamsahamnida. Bakit hindi ngayon ito nangyari? Kaya pero ni ano eh. Nag-atay si Joyce yun.
Kaya pala sabi ng mga sabi nila, sabi nila.
Kasang kasama si Agatha sa kanya. Oo, bakit nakalang doon? Hindi na lang si Hindi.
Ay, si Dylan eh, hindi ho, pahiram na ko. Okay na, let's go.
Alright guys, uh, tapos na kami. Are, at maglalakad kami papuntang peryahan. Ayan, at magpapahulaw muna daw sila. Dahil ang pagkakadaming nakain. Oh, tama, lalaki oh. Ha? Oh. Pati ako nabusog. Laki ng tiyan. <laughs> Para ng buntis. Cheers!
Paano ikaw huli na natanggi pag nasa
Alright guys, nandito po kami sa plaza. So pauwi na kami. Namili lang kami ng mga konting gamit sa bahay. Namili lang Saka, yan. So, um, sasakay na kami. Wala naman tricycle dito. Napakalakas ng tugtog! Lakas ng tugtog!
Ay, ano, voice over ka na lang. So ito na nga, katapos na namin kumain ng samgyup. Dumaan kami sa perya para mamili ng mga konting bagay. Gaya ng hanger.
<laughs>
Simulan na ang laban!
So, pauwi na kami.
Mag-voice over ka na.
Para matandaan ko kung ano sasabihin ko.
Pagkatapos na namin kumain ng samgyup, napagpasyahan ko ng tropa na dumaan sa peryahan.
<laughs>
Ito mga ating bodyguard.
May bodyguard.
Sobrang, sobrang siga ng aming bodyguard. Simulan na ang laban!
<laughs>
Ako, ako nag-i-enjoy dito si J J.
May ba may bodyguard. May bodyguard.
Bukan niyo lang po. Nasa bita ng likod. Sing na sing, sing.
Mama!
Yan, naamoy ko ng bodies.
Kaulit.
Kaulit na!
Kaulit. Kaulit na kaulit. Hindi ko na ano, nawala. So ayan mga ka-frozen, nakauwi na kami. Ayun ang mga bit-bit namin, mga hanger, barrel ni J J. Yan, may dala din ako para kay Saint Pasalubong. Ba, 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 nagulat. Aba, natakot na. Ayan, pauwi na po kami dahil ang mga puwet ay ano na, bubulwak na ang puwet. <laughs> Bubulwak na ang mga puwet. <laughs> Ay, thank you guys.
Thank you.
Thank you very much. Bye-bye na guys.